Magandang gabi sa inyo, mga kasabong, at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So pag-usapan natin sa video episode na to ang manpower and manpower requirements natin. Ano? So alam naman natin lahat kung gaano ka-importante at ka-vital ang manpower sa isang operation ng farm. Dito nakasalalay ang operation ng farm natin, kung lalo na kung hindi tayo mismo nakatira sa farm at hindi natin araw-araw nakikita ang operation ng farm. So napaka-importante na magkaroon tayo ng team or makapagbuo tayo ng isang solidong team na kung saan maaasahan natin at solidong sistema na kung saan umalis man tayo sa farm, wala man tayo sa farm, tatakbo ang farm natin ng minimum ang disruption. So napaka-importante na alagaan natin ang mga tao natin at importante din na masala natin silang mabuti. Kasi alam natin lahat na mga may-ari ng farm na talagang isa sa mga problema is yung napakabilis na turnover ng manpower sa isang farm. So maraming umaalis, mahirap makahanap ng kapalit na maayos. Ano? So yun ang naririnig kong karamihan na reklamo. So ito muna, ano. So dapat unang-una sa lahat, pag nag-hire tayo ng tao, alam dapat ng tao natin kung anong expectation para sa trabaho niya at mag-guide natin ng mabuti. Kasi karamihan, yung mga tao hinahayaan lang sa farm kung anong gagawin. Walang proper training, wala man lang proper orientation. Pag sinabing galing na to sa farm na to, alam na niya ang gagawin, pero hindi po yun. Kasi unang-una, ang farm na yun may sarili siyang sistema, ang farm natin may sarili ring sistema, may sariling rhythm. So that's why dito sa Logis Sisiw Academy Farm, ang ginagawa ko, talagang lahat ng tao ko, tinitrain ko sila na sumunod sa sistema ko. Ako ang may hawak ng sistema. That's why umalis man ang mga tao, sasalpakan ko ulit ng panibagong tao, nasusundan lang niya ang sistema ko. That's why hindi ako gaanong namomroblema sa ganon. So anyway, pinag-usapan natin ang, kasi dito sa Logis Sisiw Academy Farm, magkahiwalay ang tagapag-alaga ng sisiw at sa general maintenance. Kasi ngayon, hiniwalay ko na ng lugar ang lagayan ng sisiw. So, mas nakatutok ako doon dahil mas sensitive ang mga sisiw at talagang mas masahol pa sa bata ang sakripisyo para sa kanila. Ngayon, sa last video episode natin, binanggit na natin yan. Pag-usapan naman natin ngayon ang general maintenance, ano, ng mga manok natin, yung mga tagapakain, mga farm hands, mga farm boys, kasi tagapag-alaga sila ng manok. Ano? So una, pag nag-hire ako, dalawang tinitingnan ko. Tinitingnan ko kung talagang mahilig sa manok. Pangalawa, tinitingnan ko kung masipag. So mayroong 1 month na probation and observation ako sa kanya. And pag nag-hire ako, organic. Pag sinabi kong organic, referral ng mga tauhan ko or mga naging tauhan ko na. Kasi alam na nila ang sistema ko, alam nila kung sino ang taong babagay sa sistema na yon. At alam nila kung sino ang babagay sa ritmo o rhythm ng buong operation ng farm ko. Kasi dito, halos magkakaibigan ang mga tao sa loob ng farm ko. Meron kaming half court na basketball court, nagbabanding sila, naglalaro sila. So, masaya. Hindi yung parang sa ibang farm, minsan may mapapansin ka, may magnanakaw, may ninakawan, may nawawalan. So mahirap yung ganon, yung may duda ka sa mga tao. Minsan naman, ang ibang tao, sa oras ng trabaho, nawawala, nagtatago, nagpapalusot ng kung ano. So talagang napakahirap. So dito, makikita mo talaga tulong-tulong. Pagkatapos ng trabaho, lilipat sa iba. Kung talaga may kailangan pang gawin, na kailangan tulungan, magtutulong-tulong. So ganun yung na-develop natin yung teamwork and rhythm sa isang farm. Pero yun nga, yung isa sa mga expectation natin bilang isang owner na dapat gagawin ng isang farm boy or farmhand is ganito. Unang-una muna, gigising ng maaga. Dapat medyo madilim pa gumising na or alas 6 gumising na. Maunang gumising sa manok. Magkakape na, and nagkakape ka na rin lang, huwag ka nang magbabad sa cellphone, huwag ka nang magbabad sa TV. Nagkakape ka na rin lang, mag-ikot ka na lang sa area mo. Kasi ganoon ang pinapagawa ko sa mga tao ko. So nag-iikot sila sa area alas 6 para unang-una, makita mo kung ano man nangyari sa manok mo. Kung ninakawan ang area mo, mare-report mo kaagad. Kung kinain ng aso ang mga manok na nasa area mo, mare-report mo kaagad. Kung medyo may sakit, makikita mo kaagad. Kung may nabagsakan ng nyog, makikita mo kaagad. Kung medyo may hindi nagtunaw, makikita mo kaagad. So marami kang mapapansin just by observing sa pag-iikot. Kung may mga sirang bakod na posibleng pasukin na magnanakaw, makikita kaagad. So napakaraming pwede magawa maagang maaga pa lang sa pag-o-observe. So pangalawa, pagkatapos mag-ikot, mag-observe, kung wala pang feeding time, kasi alas 7 ang feeding time ko, nagtatanggal na sila ng mga palapa ng nyog, yung mga nyog na nahulog, tinatanggal na nila para malinis. After that, magpapakain, magpapainom. And occasionally, lalo kung bagong tali ang mga stags, every now and then mag-iikot yan, halos every hour. Kasi alam naman natin napaka-sensitive ang mga stags. Pag sumabit ng konti ang tali niya, hindi niya hihilahin yan, mamamatay yan pag nabilad. So, occasionally iniikutan yan. Ganun ang minimum na trabaho. Ano? Tinitingnan yung mga tali kung dapat na bang palitan, dapat nang i-repair. Tinitingnan ang mga dapuan kung bali na o kailangan ng i-repair, i-repair. Tapos yung area kung talagang may mga sabitan, kung masyado ng madumi. Kasi sa area ko, sa farm ko, may isang tagapag-grass cutter lang. Isa lang. Yun lang ang trabaho niya. Ikot lang siya ng ikot sa mga area. Grass cutter lang ng grass cutter. Linis lang siya ng linis. So yung mga nagpapatuka ng manok, Ang ginagawa nila talaga nagpapatuka, nag-aalaga lang ng mga manok. Pero sabi nga natin, maraming kaakibat na gawain ng pag-aalaga. So, kailangan laging malinis ang paso, ano? Kailangan laging kinukuskusan ng paso na walang namumuong mga lumot. Walang namumuong mga lumot para laging malinis. Hindi nabibilad ang tubig. So, dapat train na sila na pag umaga, ang painom sa umaga, ipasok na sa loob ng tipi ang painuman. Para pag nagpainom, doon na maghapon ang manok iinom, hindi mabibilad, hindi iinit ang tubig, hindi magiging dahilan ng sipon at halak. Tapos, pag natapos ng trabaho, malalaki ng stag, hindi naman kailangan bantayan. So, pwede sila makaidlip-idlip, makapagpahinga. Mga alas 12 hanggang alauna, alas 2, pwedeng maidlip, ganun. So, ganun lang naman. Tapos dito sa farm natin, nung una, may tagapagluto ako ng mga pagkain para sa kanila, kaya wala na silang iintindihin, trabaho na lang nilang gagawin nila. Pero ngayon, medyo nag-streamline tayo. So, kumpleto naman lahat sa mga lulutuin. So, magre-reshuffle na lang sila ng kung sino ang marunong magluto, magre-reshuffle. Yung hindi marunong magluto, mangahoy na lang para sa dirty kitchen kasi talagang sa dami nila, baka isang linggo lang ang gasol kung talagang laging yun ang gagamitin. So, kumbaga ini-instill ko pa rin ang disiplina kahit papaano. So, pagkatapos niyan, nakakain sila, nakapagpahinga, may konting libangan, may TV, may wifi naman dito, pero pag trabaho, trabaho. So, dun mo talaga makikita yung interest ng tao, ano? So, lahat sila sinusundan ko yan eh. Lahat sila monimonitor ko pag umaga, minsan nga nauuna pa ako magising sa kanila, sinisilip ko kung anong ginagawa sa lugar nila. Minsan nauuna akong pumunta doon, akong pumupuna yung mga hindi nila napapansin na mga medyo magkakasakit na o may sakit na. Okay, yung mga manok na dapat i-reject na, pangit ang tayo, maputla na maiksi ang leeg. So dapat natitrain na sila sa ganon. So sa akin, hindi pa gaano. So iniikot ko yun, tinuturo ko sa kanila para eventually sila na mismo ang magkukusa na ituro sa akin yung ganong mga bagay. So, yan ang mga trabaho ng isang farm boy or farm hands. So, bukod dyan, bukod sa routine na pagpapakain, sa gabi naman, kailangan medyo alerto ng konti. Medyo alerto ng konti. Pag nag-ingay ang mga gansa, nag-ingay ang mga aso, nag-ingay ang manok, kailangan gising ka agad para mag-flashlight, mag-ilaw. Kasi baka hindi naman natin sa sinasabing magnanakaw, baka meron. So, mas maigi ng alerto, ano, baka madisgrasya ang manok, madisgrasya ang mga tao natin. So, mas okay na maging alerto. Tapos, bukod dyan, ako hindi ko pinapayagan na magpuyat sila ng magpuyat. Kahit na may cellphone, may TV, hindi ko pinapayagan. Kasi unang-una, magsasakripisyo ang kinabukasan. Late na magigising, mawawala ang rhythm or ang routine na alas 6 ng umaga nagkakape, iikot sa area. So talaga ini-instill ko ang disiplina kasi unang-una, nagpunta sila sa farm ko para magtrabaho. Hindi naman para maglibang.
Hindi na para magkungwingin kung ano man. Kasi sa buhay kasi, kailangan matuto ka muna bago ka kumita. Learn first before you earn. Bago ka bayaran ng malaki, kailangan magaling ka muna. So, ganun din sa farm. So, marami nag-a-apply pagdating sa sahod, tinatanong kagad ang sahod. So, pag nag-apply sa akin kung magkano ang sahod, yun ang bungad, hindi ko na siya tinatanggap. Kasi interesado lang yan sa sahod. Hindi yan interesado kung ano ang magiging trabaho niya. Wala siyang pakialam doon. Ang pakialam niya, makakuha muna sa'yo, hindi magbigay muna. So sa akin, kasi ako yun ang ugali ko, magbibigay muna ako ng value, ipapakita ko muna sa'yo kung sino ako, kung ano ako. Kung tingin mo karapat dapat akong bigyan ng sahod na mas maganda, mas maayos, ma-promote ako, maituring mo ako mas maayos, I will feel good. If not, I will find other company or other areas na kung saan mare-reward ako ng ganon. Kasi kumbaga, I know my worth. Alam ko maayos na ako, marunong na ako. So, I deserve a better position in my life. So, parang ganon din sa buhay. Ganon din dito sa mga manpower natin. Kailangan makita natin na interesado sila na yung pangalawa na lang sa kanila yung kita. Kasi pag ganyan ang attitude ng isang tao, mas lalong nare-reward. Ako, mas lalo akong nare-reward. Hindi nila sinasabi sa akin, pero ako mismo ang nagkukusa na mag-increase ng sahod pag nakikita kong ganyan ang tao ko. So, ang iba na mindset is yun nga, tinatanong muna ang sahod. So, pangit yung ganun. Sa akin, ayoko ng ganun. Kailangan ipakita mo muna sa akin kung gaano ka kagaling. Kailangan makumbinsi muna ako na susunod ka sa sistema ko, na tatakbo ka sa loob ng sistema ko, na susunod ka sa rhythm ng sistema ng grupo, ng team, bago kita i-reward ng mas maganda-ganda, ng maayos-ayos. Kasi alam naman natin lahat sa operation ng farm, hindi naman dito kailangan ng mga bachelor's degree, hindi naman, kumbaga, hindi ito lucrative na trabaho para magpasahod. Kasi pag nag-operate ka ng farm, ako bilang isang owner, ramdam ko ang sakit, ang hapdi ng gastos. 8 milyon ang nauubos ko, wala pang balik. Kaya ngayon, napipilitan ako magbenta kahit papano, paunti-unti. Ngayon, sa mga tao natin, sa mga tao ko, yun nga ang tinitingnan ko. Na bago ko sila bayaran ng malaki, tinitingnan ko muna kung talaga may i-contribute sila sa team ko. Kasi gusto ko lahat umaasenso. Pag umasenso ako, kasama sila. Pag lumakas ang sales, kasama rin sila. Kung sino nagsakripisyo ng una hanggang huli, talagang isasama ko yun. Kaya ganun yung gusto kong makitang mindset. May kusa, may willing na magpa-training, tapos willing mag-undergo sa teamwork sa buong sistema ng operation ng farm. So pag mga 3 months, 4 months, nakita kong ganun ang tao ko, na-absorb na niya ang buong sistema ng farm natin, then Kumbaga, it's high time na ma-assess na ang mga performances nila as well as nagbibigay tayo kahit papano ng porsyento sa sales and eventually, kung medyo maayos na, magkakaroon ng standard na bonuses. Kasi nga, importante rin kasi sa farm na mai-communicate mo, malaman ng mga tao mo yung goals mo, yung direction. Kasi as a leader, they believe in you na talagang kailangan alam nila ang direction mo para alam nila kung hanggang saan sila susugal sa'yo. Alam nila kung may kinabukasan sila sa farm natin. So yun lang naman eh, kasi kung mga nanggaling sila sa hirap, sa isang mahirap na sitwasyon sa buhay, ayaw na nilang maulit. Kasi kumbaga, instinct yun eh. Rule of survival yun na kailangan we have to become better than our previous situation, our previous position. So, ganun. So, sa mga viewers natin na mga tauhan sa farm, so, kumbaga, suportahan nyo ang mga boss nyo, suportahan nyo ang farm nyo, and then yung malasakit, ano, kung ano yung kaya nyong gawin na hindi kayo inuutusan, makikita at mararamdaman ng boss nyo yun, makikita at mararamdaman ng mga kasama mo yun. So, kung hindi man kayo mabayaran ng maayos sa trabaho nyo ngayon, pag nakalipat kayo sa iba, mas magandang reward ang may offer sa inyo. Kaya, huwag kayong magsasawang gumawa ng mabuti. Hindi ko naman sinasabi na lahat ng amo mabait, ano? So, ang sinasabi ko lang yung para sa akin. Pero alam niyo naman, pag hindi kayo tinatratong mabuti, meron naman kayong choice. Meron naman kayong choice. Ang sa akin lang, kung papasok sa farm ko, magiging empleyado ko, kailangan talagang sumunod sa akin. Kasi kumbaga, lahat ng tao nakamonitor sa akin yan, yung sistema ko, yung proseso ko, departmentalized. So talagang alam ko naman na kaya nila ang trabaho nila. Kasi karamihan sa farm, underpaid and overworked. Pagod na pagod, sobrang tarik ng bundok na pinapakainan. <laughs> Gugulong pa yung patuka, ang painuman, talagang napakahirap, tapos tag-ulan pa. Grabe ang sakripisyo, dinaanan ko rin yan. Kaya naiintindihan ko yung mga tauhan natin. Kaya bilang owner, kailangan makikita mo ang scope of area ng coverage nila. Kung hazardous ba, kumbaga, kailangan yung workload nila, alam natin na kaya nila, hindi yung sobra-sobra. So yun lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ito ng Logis Sisiw Academy.